ICI humihiling ng imbestigasyon laban kay dating DPWH Secretary Bonoan sa umano'y ghost project sa Bulacan. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
Hihilingin ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Ombudsman na imbestigahan si dating Secretary ng Public Works and Highways Manuel Bonoan at dating Undersecretary Cathy Cabral kaugnay ng umano'y 72.3 million pesos ghost flood control project sa Plaridel, Bulacan. Batay sa ulat ng Commission on Audit, sinabi ng ICI chairperson na si Andres Reyes na ang riverbank protection structure na pinondohan ng proyekto ay hindi itinayo sa orihinal na lugar na nakasaad sa plano, kahit na nabayaran ng buo ang kontratistang Top Notch o Catalyst Builders Incorporated. Ang proyekto ay ipinatupad ng DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Hinimok din ng ICI ang Ombudsman na busisiin ang iba pang dating opisyal ng DPWH at iba pang mga opisyal ng Top Notch dahil sa posibleng paglabag sa anti-graft law at iba pang kaukulang batas. Nagbitiw si Bonoan noong Agosto sa gitna ng kontrobersiya sa mga flood control projects at pinalitan siya ni Vince Dizon na nangakong lilinisin ang ahensya mula sa katiwalian. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.